W W mode itong si L B J at Triple J, mananapak ng Memphis coach. Too small daw si Bane para kay Austin Reaves. LeBron, grabe naman ang pag-apoy ng kamay sa three-pointer. Naunang yabang ng Memphis player na ito, epic fail tuloy. Familiar team sa isa't isa nagharap ngayong araw, Los Angeles Lakers and Memphis Grizzlies. Abay first quarter agad natin mga idol, tough shot ni Anthony Davis. Natawa na lang siya pagtapos. Si Coach Darvin Ham naman tulala sa bench at mukhang stress sa balitang maaari siyang patalsikin ng Lakers. Anyways mga idol, balik tayo sa laban, nakabawi nga ang Memphis. Pero grabing one hand dunk nga ang ginawa dito ni LeBron James. Iyawan ng crowd, ganda pa ng drop pass niya dito kay A D, balik sa Lakers ang lamang. Tapos binigyan ni Austin Reaves itong si Bane ng too small celebration after ng bucket niya. At literal na back and forth ang ginawa ng dalawang koponan mga idol. In the first quarter, wala ngang lumalayong team. At si L B J mga idol, back-to-back three-pointers ang pinakawalan dito. Pero Ja Morant answers right back and one play yan. Pero sabi ni LeBron, I am not done, and another back-to-back three-pointer ang ginawa niya mga idol. Now out na tuloy ang Grizzlies dyan. Monster first quarter para nga dito kay L B J pati na rin kay A D, combined nga sila for twenty-six points. Kaya't lamang nga sila by twelve points, pero Ja Morant at the buzzer mga idol. Binaba sa single digits ang advantage ng Lakers. Second quarter natin abay locked in pa rin ang team ng Lakers mga idol sa paglalaro, offense and defense yan, kaya't balik nga sa thirteen points ang kanilang kalamangan. Pero hindi naman nagpahuli ang Memphis dyan at dinikit ang kanilang sarili by seven points, pero nice and one play dito ni Austin Reaves. Kaso bumawi nga dyan si Smart at pati na rin si Bane, tig isang three-pointer nila. Sumagot pa naman ang Lakers kahit papano, pero si Marcus Smart and Desmond Bane another tig isang three-pointer, kaya naman fifty-nine to fifty-eight ang score natin after twenty-four minutes. At sa ating third quarter naman, four and oh run para sa Memphis sa pag-uumpisa, and then another session ng sagutan ng baskets ang ginawa ng dalawang team. Pero ang Grizzlies na nga ang may hawak ng kalamangan. Desmond Bane nauna pang yabang dito, tinitigan si Reaves kaso mintis naman. At nasundot pa dito si L B J sa kanyang mata ni Triple J. And on the other end, si Triple J naman ang binigyan ni LeBron ng dahil kapit na kapit nga tayo bumitaw sa kanyang braso. Galit na galit nga itong Memphis coach, abay gustong manapak. Pero buti na lang napigilan nga ng Grizzlies team. At matapos niyan, Lakers takes back the lead sa panguna nga ng trio nila, LeBron, A D, Reaves. Pero nang dahil nga kay Ja Morant, back-to-back three-pointers, tinay to ninety-four ang score after three quarters. At sa pag-uumpisa naman ng ating fourth quarter, sagutan ng big baskets ang two teams, pero lumayo nga bigla ang Grizzlies one oh three to ninety-eight, kaya't napatimeout dito ang Lakers. At hindi pa nga sila nakontento dyan, pinaabot na sa nine points ang kanilang kalamangan, one fourteen to one oh five with five minutes left. Napaabot pa nga nila yan sa sampu, pero Lakers nababayan to one nineteen one eleven, kaya naman napatimeout dito ang Memphis Grizzlies with three minutes left.
Pero big time answer nga ang ginawa ng Memphis Grizzlies to put away the Lakers. Panalo na sila this game.